Mga katakam, samahan nyo kaming maglandi din sa dagat. Tuong naisipan namin maglandi at mangawil din sa tabing dagat, din sa aming tapat. Magdadala tayo ngayon ng pangawil, aray ang aking patapaw. Ay makahuli ka kaya naman. Ay ngayon nga ay maganda-ganda ng panahon, wala nang usok galing Bulkang Taal. Ang una mo ngang gagawin bago ka mangawil ay syempre maghahanap ka muna ng pamain. At may nakita naman nga agad ako din ng paaraw. Ay kung marami-rami rin garna, ay makakapaghigop ng sabaw na rin. Masarap rin naman pinamintahan. Ay hindi ko na nga pinakawal at nag-iisa-isa are. Pagkagarning pamain ang hanap mo, hindi pwedeng iisang pirasa. Kaya ating susuungin ang kalawingitan. Suot sa ilalim ng bayakibukan. Hindi uso din ang bulating pamain. Ang gusto namin din ay umang o kaya yung mga paaraw. At yung gustong-gustong kubitain ng mga dangat at saka ng iba pang mga isda. Ko, sana'y makahuli ng pamirito man laang. At nang makaipon nga kami ng pamain ay di aray, dinudukdok na namin ang aming nahuling mga umang at mga paaraw. Abay sana'y makahuli kahit lilimang piraso, maiulam man laang. At talaga namang labas na labas ang paglalande ng dalawang aray. Eh, eh naman ay natuwang mga whale at matagal lang hindi nakakapunta ng dagat ay kahit katapat ang dagat ay hindi napapariparo ang pagpunta sa dagat at gawa ng pagkakalabas sa trabaho ay hapon na. Abay may nagbigay ulit ng pamain, dangat na itim. Yo, ay di aking papalasin na din para ripain na din at yari na may maganda ding pamain. Malay nyo gari ay kubitin ng dangat at mga aligasin ay na masarap na pamirito ay. Ay nang aking mapalas ay di aking ilalagay sa aking kawil at nang makapaniwala ng makapagpatapon din eh. Ay sa tunay ako'y nakalimang hagis na ay, ay wala pang nakubit man laang. Ay may nakubit naman na bidga ang aking pamain ang dinadalay, hindi man laang madaanan ng aking kaway. Sabi ko kay Banog, abay magaling pa ata tayo magbangka. Kako'y kiumusong doon sa bagong daaw at ikimanghingi ng pamain. Parang maganda ang tunsoy na ipamait, palasin mo. Ay di nga'y umusong ngayon, din sa may bagong pundo galing lao, tamang-tama naman babago na tayo, ay di manghihingi kami din ay ayon. Meron lang isa pa. Ay nabigo kami sa isang are, pero din sa isang are, wari ko may makukuha. Yaw, nakahingi na ng pamain. Aba, ba't wala si Banag, manghingi ikaw. Aba, hindi ka ata umusong diyan. Ayaw, nakahingi ng dalawang pirasong dumpilas o kaya tunsoy, ay di pwede na aray. Tara, at ay pupunta na daw. Manghihiram na nga si Banog ng bangkat habang iniintay ko siya din sa pundo. Ay nakita ko ang Kuya Alex, ay toong naglilikom ng kanyang kaskas. Ay naalala ko ay tatay ng buhay pa, nagkakaskas din garne. Ay ang gamit laang garning sabitan ay kawayang biniak, ay bingay ay P V C na. Mas maganda nga naman aray, madulas, madaling ilikom. Oh, kita ninyo aray. Maganda nga naman aring P V C aray. Ako day sumama sa kanya sa susunod na laot kung kailan daw ako magde-day off at ako day mag-video. Ay sige, yo. At nakahiram na nga kami ng bangka. Ay siya, lalaot na nga, makakasakay na uli sa bangka ko. Parang hindi nakakasakay, parang hindi tagtabing dagat. Ay, pag Tikitik ang ulan ay. Nakasita ng mananagwan. Di naman kami maglalalayo at di nila kami sa tapat ng aming bahay. At ang aming puntriya ay mga dangat. Masarap ang pritong dangat. Baysak na kami din eh. Sana na may makahuli kami. Magaling namat na wala ng usok ng taal. Di kami nakapaghulog na din ay ng aming unang kawel. Este, yung pala ay pangpabigat para hindi umalis ang aming bangka. At magsisimula na kaming maglandi din eh. Ay baka kaya hindi makahuli ang aking bato-bato ay tornilyo. May sa klase na may nakahuli na ari. Kalawangan ay matagal lang pagkakagawa ng pangawil na ari. Pagka isang araw magjijig tayo at meron ako doon nakatago. Ari nga pala ang aming pinalas na doon pilas at saka tunsoy ay di kaya magandang pamain. Ay ano, tititigan bagayan ay di natin ilalagay sa kaway lang tayo makapangawil na. Akala mo na may totoong magaling manghuli eh. Ikaw si Katakam, kung maglagay na ng pamain sana na may makahuli eh kahit ari palaw. Unang hulog ng kawil. Tingnan natin kung makakahuli. Kung nabigo tayo sa katay, baka din sa lao, tayo din susurtihin. O, tubugay, baka may kukubay. Ay inakay wala, ano ka naman pagkakaalat ng itlog. Banog, baka hindi nakapaghugas ng itlog ko. Nanisip pa, sadya naman bulok siguro mga wil si Katakam. Pagkakaganda ng dagat, oh, talagang hinap na hinap ay makakapaglakad ka din eh, sa gitna ng patag. Masarap sana lumundag din eh, sa tubig, kaso hindi ako marunong lumangoy. Ako yata ang taga-tabing dagat na hindi maalam lumangoy. Kainaman na nga si Katakam, di man lang marunong eh. Yung parang minakupit yata. Nako, ay bigyan naman pamain lang ang kinain. Kaya na ang pagkakatako sa pamain ng mga isda din eh, sa ilalim. Ay nakalima na akong hila, ay wala pa rin ubos lagi ang pain ay. Ayun, magaling pa si Banog, may paraway. Ay nako pa, at alagain ang hulay. Unang hulay, alagain, kainaman na. Ay, anong gagawin diyan? Ay hindi naman pwedeng lutuin yan. Ay di papakawalan na laang at kaawawa naman. O ipapakawalan namin sa susunod, huwag ka nang kukubait at hindi naaari sa amin ang alagain. Tama na, iki, maglangoy-langoy na lang diyan sa ilalim. Ko, galing-galing Ibanog, huwag yung mga alagain ang hulihin mo, yung maiulam, yan. Tingnan natin ang padalawa mong hulog kung anong mahuhuli. Baka tayo may magandang mahuli. Sabi ko, ilayuan mo ang iyong itsa doon sa malayo-layo sa bangka. Yon, para namang nakaparawi nga. Unang huli, yon, papakol. Ko, ano kay lasa ng papakol? Oh, may padalwa uli. Kanuping naman. Abay, nagsusunod-sunod yata ang huli. Maganda ata ang pain ngayon out. Nakakahuli nga. May maiprito nga tayo ngayon. Yon, meron uli. Abay, magaling nga pala si Banog. Basay lagi din nga sa laot. Ay kilala na eh, mga isda. Ayun, nakahuli uli. Kaya naman na. Sana'y makarami kami, sana'y makaisang kilo. Sana all nakakaparaway. Ay hindi man lang ako makahuli kahit isang piraso din ay. Naubos ng pamain, ayun. Kami sumilong na at kami dumaong na. Are ang mga nahuli namin, nakalimang piraso ng mga kamay. Di may maiprito. Husay ka ngayon sa kawali. Di tayo mamimirito ngayon. Tayo may pangulam ngayong umagahan. Magaling naman hindi na zero. Ika nga na may hindi tatawanan ng manuod. Ay nga palang papakol, inalis namin ang balat. Pagkakatigas inaman. Kaya kung makikita ninyo, ay kay namang hubad ng isdang aring papakol. At lahat nga pala inalisan ko na din ng bituka at hasang para sigurado na hindi tayo maano pag tayo kumain siya. Hanggang din nila ang video at samahan niyo ako sa susunod na pagkain ko na rin.